The Commission on Elections says it would verify reports of vote buying at a recent campaign rally in Hong Kong.
Napakagaling talaga ng COMELEC, masyado halata, kakatapos lang ng ganap sa Hong Kong, naglabas na kaagad sila ng statement na may vote buying, samantalang dito sa Pinas, lantar ang ginagawa ng mga kandidato ng bangag admin pero di nila nakikita.
In an interview on Monday, March tenth, COMELEC Chairman George Garcia reveals that his office had received reports that attendees of a recent political rally there were offered up to two hundred Hong Kong dollars to vote straight for a certain Senate slate.
Talaga lang sir, bilis nyo maglabas ng statement, para ngayon palang pinapakita nyo na kung sinong kandidato ang gusto nyo ipanalo.
May nakarating po sa ating balita, impormasyon tungkol sa bagay na yan, na allegedly para iboto na straight yung mga pumunta daw sa Hong Kong.
Magkano kaya ang nakapiring sa mata niya, bakit yung dito sa Pinas na vote buying di niya nakikita?
Pero alam nyo, bina, yan po ay kinakailangan i-verify mabuti sapagkat mahirap, baka tayo makuryente, baka yan fake news. Napakahirap ng misinformation at saka disinformation sa kasalukuyan.
Kunwari pa na iko-kumpirma pa, pero sa pag-vote buying ng kandidato ng adikministrasyon nabubulunan kayo kaya masyadong tahimik.
Garcia clarifies that they have yet to verify the information. Garcia also says the COMELEC had started coordinating with the Consulate of Hong Kong to verify the report.
Yes po, tayo po nakikipag-communicate na sa ating konsulada sa Hong Kong upang makakuha din ng mga balita tungkol dyan sa bagay na yan. Kung meron sana na gustong lumantad at nagsabi na sila ay inoferan, binigyan, mas maganda po yan, mas mapapadali yung ating ginagawang pagsasaliksik tungkol sa bagay na yan.
Ayos ang script, parang alam na namin ang susunod, may lalabas na nakatakip ang mukha at magsasabi na binayaran siya kaya siya nandun, tapos galing pa siya Maynila at sumadya lang sa Hong Kong.
Bakit po kami narito? Kasi gusto po namin na ako, bilang uh, tatakbo pong gobernador, humingi po ako ng suporta sa inyo. Triple ang ibibigay namin sa inyo!